So good news, dumating na mga kapigmate yung ating in-order na. Yan. Bagong bago. Sana tumagal. So, pero hindi ako magtitimbang ngayon ha. Gawa na marami akong gagawin ngayon. Ah, hapon na. Ah, marami akong gagawin. At ito ang titimbangin natin bukas. Itong mga to. Bukas ako magtitimbang kasi ngayon ay alas kwatro na ng hapon. Marami akong gagawin. Susundo pa ako ng anak. Tapos, ah, mag, ah, ano, magche-check ng mga ano sa, sa ano, doon sa layer, layer natin, papakain ng manok. So madami. So bukas na lang, iano ko na lang sa bukas na vlog natin mga kapigmate. So titimbangin natin. So bali fifty-four days since birth to mga to ah. fifty-four days. So yan, natitim-, yan lang titimbangin natin bukas. Ah, ngayon, ah, ano muna, pinakita ko lang sa inyo na dumating na ang ating timbangan. So ito, binili ko na, pero hindi to yung mamahalin na kasi hindi, ano, bala ko lang naman to, tig ano lang to, tigpo four hundred lang to mga kapigmate. So saka na ako bibili ng mamahalin. Ah, subukan ko lang muna to. Pag nasira to, pero bago masira to, bibili na tayo ng magandang klase. So ayan. Oh, wala talaga akong timbangan dito ng pangbaboy. Kasi after walay, binebenta ko ng piglet. So tingin-tingin na lang mga, ang mga customer kung ano, kung malaki ba or hindi. So yung iba naman hindi naman nasa, hindi naman sila na ano, di-disappoint pag nakita nila yung mga piglet, pag binenta natin malalaki naman. Wow, linis na linis pa oh. Aba, oh. Ah, huling ligo natin ng umaga hanggang ngayon malinis pa sila. Yung inahin natin hindi dumumi simula kaninang umaga na nagpaligo tayo. Yung mga yun oh. Oh, ang liliksi. <laughs> Ang liliksi. Yan, oh, ito yung pinakamaliit natin, oh. Yun. Ang liliksi. Ayun. So, sa mga taga-Bayawan, Negros Oriental, sa mga kabarangay di, o dito malapit sa amin, ah, sa mga nagtatanong kung magkano yung bentahan ko ng piglet, so four thousand po tayo. four thousand po ang presyo natin ng piglet ngayon, ha. So, hindi naman siguro lingid sa kaalaman nyo na mahal ngayon ang bilihan ng baboy. Pahirapan din makahanap ng piglet. So, ah, kami rin po, nagtataas din kami. So, sinasabay lang naman namin sa demand ng tao. Kasi sa four thousand, kung hindi nyo naman kailangan ng, bab-, ng biik, bakit nyo bibilin? So, dahil marami po naghahanap ng biik, hindi naman po namin sinasamantala. Ah, sumasabay lang kami sa, ano, sa presyuhan talaga. So, um, may nakita ako ng post nung nakaraan na nagpost ng three thousand seven hundred dito sa Bayawan. Ah, tiningnan ko yung binebenta niya three thousand seven hundred. So sa ano naman, ah, laki, malaki yung lamang ng laki ng alaga natin piglet Kesa doon, kesa doon sa binebenta niya na three seven. So pinuntahan ko yung nag-post ng three seven at nakita ko yung mga piglet niya. So hindi, uh, sa laki, mas malaki yung alaga natin dito. Kaya okay lang magpresyo tayo ng naayon. So kita naman sa ano, sa katawan ng piglet. Kaya kung nagbebenta ako dito mga piglet, mas gusto ko, mga kapigmate, mas gusto ko na yung mga buyer natin ng piglet, pasyalan. Pasyalan yung mga, yung alaga nating mga baboy, alaga, alaga nating mga, mas gusto kong pasyalan nila para nakikita nila. Ayaw ko may pagtawa na, may pagtawaran sa comment, mas gusto ko yung nakikita nila para may idea sila. Kasi kung baba, sa comment pa lang, binabarat mo na, oh. Pag ganun mga ka-comment pa lang o sa P M pa lang ay binabarat na ako. So mahirap na yun. Mas gusto ko, mas prepare ko pa rin mga kapigmate yung ano, check muna yung biik. Magbibigay ako ng presyo, check niya yung biik. Kung hindi niya nagustuhan, kung namamahalan siya, or kung maliit yung piglet, pwede niya sabihin. Mas maganda yung harapan, hindi yung sa chat. Kasi may pag kalimitan dyan, kalimitan nangyayari dito ha, kagaya ko. Kahit ako rin naman mga kapigmate, nangyari na to sa akin. Naipagtawaran ako kasi bibili ako ng biik. Naipagtawaran ako. Ang taas na ng presyo niya kaysa sa alam kong presyo. So kakatawad ko, sabi ko, ah, okay na yon. So okay na yung ganong presyo. Pagpunta ko mga kapigmate, napakaliit na ang biik. So <laughs> yun, kahit ako doon, kahit ako na sa pagiging buyer ko ng biik, nadali na rin po ako doon na mas ma, na naipagtawaran ako sa chat, tapos pagdating doon, ah, yung sabihin na natin presyong presyong three thousand, nakuha ko ng three five. Matagal na matagal na yun eh. Nakuha ko ng three five, nakuha ko ng two five. Pagdating doon, nakita ko ang liliit. So dahil nagbigay siya ng dahil nagbigay siya ng discount na halos five hundred, wala, parang nahiya na ako na tanggihan. Ay, sa, yung tanggihan na sabihin ko, ay wag na lang. Parang nahiya na ako. Kaya mas maganda, kung ako sa inyo, kung sa mga buyer dyan, mas maganda, check nyo muna yung binebentang biik bago kayo may pagtawaran. So yun lang, magandang araw. Marami pa tayong gagawin. So yun, nako. Yan o, kinakain yung dumi ng mama pig nila. So dyan na, babay na mga pigmate at dadakutin ko muna. Mamaya, ang dungis na naman ng mga bakti na yan.